Mga Marites, blind items bang hanap mo? Pwes talasan ng isipan at pagganaan pagiging Marites. Nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at hinuhulaan ng Daho!
Daho!
Ayan
Okay.
Hashtag please.
na. Sino na ang unang magdadaho?
Sino na ang ating unang hashtag? Ay, ako
Out na
Ay,
yan.
ba?
out na ba?
So, alam na.
Ah.
So, ang out na ba?
Oh.
Ito, medyo bago-bago pa to.
Oh.
Kailan lang to eh. Actually, this week lang nangyari. Sa isang bonggang restaurant dito sa BGC.
Ay, oh. Ah, sino ang involved?
So, isang aktor.
Actor. Na actress na ba ngayon?
Na, ayun na nga.
Charot lang. <laughs>
<laughs> Grabe ka naman.
Eto na, yung aking source na talagang nakita, nakachikahan itong aktor, tumawag.
Ano eksena? Oh. Mm.
Nako, sabi niya, sis!
Mm. Mm.
Alam mo, love ko naman to aktor na to and I'm happy for him.
Mm.
Kung sakali nga na talagang, I mean, nag-out na siya. Kasi siguro nga it's about time na.
Oh.
Sabi niya, alam mo sis, iba, iba talaga siya.
Mm.
Dito sa, nung na-meet daw niya doon sa restaurant, may dumating daw na mga, parang ilang group, well, siguro mga dalawa o tatlo na, alam mo yung, hindi ko alam kung anong tawag sa kanila ngayon. Sabi ko nga, ano, parang borta, ganon.
Mga Borta boys, ganyan.
Oo, na medyo
Naka-slim,
Sleeveless.
oo, sleeveless.
Oh, muscle shirt.
sleeveless o slim fit?
Oh, slim fit siguro, ganyan.
Oo.
Ganyan.
Pero hindi, ano daw, sila yung mga looks na, alam mong may edukado, alam mong, mga, at gwapo, mga gwapo, pero,
Ah. Basta Borta na, oo.
Bortas 5 ba yan?
ha?
<laughs> Pamintang durog,
Pero ano,
Oo.
ganyan.
oo, hindi nga pamintay, parang out naman ng mga ano, pero hindi naman,
Oh. Ah. Ah, out naman sila. Alam mo, mas malambot pa sa marshmallow.
exactly. So, nung nakita daw nitong aktor, itong grupo na to, super go daw si aktor doon.
Oh, okay. Oh. Oh.
At yung chikahan nila, so hindi niya ini-imply na parang may romantic ha.
Ah.
Ang ini-imply niya sa chika niya sa akin is, parang out na ba siya? At I mean, he's so out na ba na, kasi hindi lang yon, yung chikahan daw nila, parang alam mo yung
Para sumama dun sa grupo na yon. Ah.
Oo.
sobrang komportable na parang,
Aklang-akla.
Ah. <laughs>
oo, parang gano'n na rin. Oo, parang napaka-komportable daw ni actor na yung siguro nakikita din niya sa the way yung mga galaw, oo, yan.
Akla. Oh, gano'n. <laughs> Oo. Mga gesture, ganyan. Yung salita, yung tono, ganyan.
Yes. So, sabi ko, eh baka naman, sabi ko rin, it's about time na siguro. Kasi ilang beses na rin naman siyang nalilink sa ibang aktor naman.
Nachichismis. Ah.
At sa, hindi, nakachikahan pa nga nitong aking source.
Baka naman lasing, hindi. Ah. Ay, oh, sige.
Kaya sabi ko, eh baka naman nag-out na rin. Yun. Etong si actor kasi medyo, ano eh,
Matagal na sa showbiz?
oo naman, pero parang semi-laylo siya.
Ay, oh. <laughs> Ngayon.
Mga Oo, parang pag-trip na lang din niya sigurong gumawa.
Ah.
Ganon. So, baka mukhang nas na-enjoy niya yun.
Ah. Bumibida ba to sa pelikula, ganyan?
Oh, laging bida yan.
Ah.
Ay!
Oh, yun na.
Mm.
Okay? Yun na.
Mm. Yun lang ang clue? Ay!
Ay, bati natin si Christine Lubis na
<laughs>
Lugbis, ah.
isang certified Marites din.
Wow.
Hello, Christine!
Uy, alam mo, ang dami na nating mga certified Marites.
Oo, correct.
Ang certified Marites kasi ito yung nagpapamember nga sila.
Antaray, may fans club.
Oh, wala. Kaya wait mo, magkakaroon kami ng fans day.
Oo. Ah.
Talaga ako na nag-assume.
Oo, hindi bongga yan. Ah, correct.
Manifesting!
Gusto ko eh. Dahil sabi nga niya, 1 million <laughs> ang viewers.
<laughs> Manifesting
Di ba?
<laughs>
din.
<clears throat> 1.2 na tayo, ah.
Ayan. Oh.
Ay, antaray.
Oh, correct. Ay, na, live viewers.
Live
Yes.
Okay.
viewers.
Oh, yan.
Nako.
Pabati lang ako. Gusto ko munang batiin si Lito Maniago na nanonood sa atin ng live kanina pa. Sabi ni Lito, hindi yan.
Ah.
Sabi ni Lito, bagay ka daw, Mr.
Ay.
Fu, sa amin.
Ay, salamat naman Lito Maniago. I love you. <laughs>
Oh, yun na. Tapos, syempre, gusto ko batiin si Chuck Gomez.
Hoy, Chuck Gomez!
Yes! Kasama ko si Chuck Gomez kanina. Ewan ko kung nandyan na. Sabi niya pupunta siya dito.
Ay, friend ko yan si Chuck. Alam mo ba si Chuck Gomez?
Oh, di ba?
Ano kaya, schoolmate ko yan mula grade school.
Seryoso?
Prep, hanggang college.
Ay, talaga? So, hindi ako magtataka kung BFF kayo at sharing note, ha?
Naku, yun nga, hindi kami naging BFF ever kasi never kami naging magkaklase.
Ah, talaga?
Pero schoolmate kami from prep to college.
Ah, okay. Hindi kayo magkabats.
Hindi magka-batch kami.
Ah, magkabats kayo.
Pero never kami naging magkaklase. In fairness naman kay Chuck.
Ah, okay. Anyway, yan din si Chuck.
Hello.
Hello, Chuck. At saka, syempre, panoorin natin si The Great, Timeless Diva, National Treasure, na si Dulce, na nagbabalik ngayon sa concert scene after 8 years yata.
Ah.
Mapapanood siya sa Music Museum on March 8. Nako, exciting to.
Ay, bongga.
Directed by Calvin Neria. Yon.
Neria, oo, yes. Kilala ko rin yun si Calvin. Oh, go.
Yeah. Yon po.
Sino muna yung aktor? Charot.
Aba, syempre, dako ito, no? Alam i-reveal ko dito.
<laughs> Nahulaan niyo ba?
Hula, hula, hulaan nyo na kung sino man to.
Hindi. Ah.
Yan.
Teka lang.
Oh, next! I'm sure kay Dean.
Ayan na.
Ay, kay Dean ba to sa'yo?
Hindi, kanya. Ay, kanya kadyot pa more.
Hindi, sa'yo yan. Ay, grabe naman din yung hashtag mo.
Oo nga eh. Ako din naloka ako sa hashtag niya eh.
Oo, grabe.
Ayan kasi yung ano.
Kagalang-galang ka din. Pero kadyot pa more.
Paano ba yung kadyot?
Kala mo lang yung
Paano
Ano?
kagalang-galang.
Ah, bakit?
ba yung kadyot? Hindi ko alam yung kadyot.
Nako, i-demo mo pa?
Ano gagawin mo, Dean?
Oo.
Paano?
Where are you going, Dean?
Paano kadyot?
<laughs> Oh my God!
Bakit ba talikod?
Hindi ko kinaya!
Dapat pa ganon.
Oo.
Pa ganon.
Mami, hindi ko kinaya si Dean.
Hindi. Iba yung ano niya, parang merong ganyan na uy, wag naman, parang yun ba yung ano?
Bakit si Di... Ah? Ah? May ganon?
Oo. Ayun yan. Ba't kayo tatawanan?
<laughs> Pinagtatawanan ka ng mga bagets.
<laughs> Oo, grabe kayo.
Oo.
Kasi yun ang tatak ng isang ano, baguhan.
Hindi, pero ang kadyot ngayon, di ba parang kaldag na?
Yung kumakaldag, di ba?
Kaldag na, oo.
Oo. Parang 1, 2, 3, chug.
Ay, May
Ah.
Taray, may
counting
Oo.
count.
pa. Oh, sige. Oh, sino yan?
Hindi ko nga kilala eh.
So, mga Ka-Marites, bibilib kami sa inyo pag nahulaan nyo.
Hindi. Oh, baguhan to.
Oh.
Pero itsura, tas lumalabas na ng supporting.
Ah.
Pero sinasama sa mga mall show.
Oh. Oh. Actor.
Oh, yung actor naman na parang moreno eh.
Young actor. Oh. Ah, oh.
Gano, pero yan ang kanyang pambato, yung kadyot. Kaya pag lumalabas siya, kadyot, kadyot, oh, ayan.
Ah. Ah, so kumbaga kung meron sa mga mall show, yan ang sinisigaw ng mga tao, kadyot.
Yun ang, oh, kadyot pa more! Oh, yun.
Ay, OMG.
Ah, si Pogi.
Sa mga, oh, may parang black moreno beauty.
Pogi. Ah. Moreno Beauty.
Oo, napapanood siya ng hindi Viva Max,
Taga Viva Max ba yan? I'm sure.
Pero nag-aartista na siya.
basta.
Hindi siya nagpapasexy sa pelikula.
Oo. Hindi pa, ano lang
Ay,
Ah.
support.
hindi pa?
Hindi pa.
Ah, pero kadyot na yung pinapano gawa sa kanya.
Oo, yung siguro magaling magsayaw, di ba?
Ah, sige.
Yun lang.
Eh, guess ko nga sa akala.
Kilala ko ba yan?
Ah, pero hindi mo nga.
Hindi mo kilala, ako rin, hindi ko pa masyado.
Hindi nga pala niya kilala.
Ikaw nga, hindi mo nga knows.
Hindi nga pala niya. Kaya nga sabi ko, bibilib talaga ako sa mga Marites kapag ka nahulaan nila to.
Oo. Ay, hulaan niyo, Marte, hindi ko nga kilala. Kilala ko rin pala, parang kilala ko rin.
So, ibig, teka lang, pag nakasalubong mo naman sa hallway, makikilala mo?
Hindi ko pa nami-meet. Hindi ko sure. <laughs> Nagsabi lang kasi sa akin.
Unless kumadyot siya.
Oo.
Ah.
I cannot talaga.
Unless kumadyot siya, doon mo na siya makikilala.
Oo.
Pero halimbawa, lumapit lang siya.
Ayun na.
Hello po, Sir June.
Ay,
Wa?
Sino?
hindi.
Sabi ko, do I know you?
The who? You? <laughs>
<laughs>
Eh, kinadyutan ka.
Oh. Ay, ikaw kayo.
Ayan. <laughs>
Sasabihin ni Dean, blind item kita.
<laughs> Hindi yan. <laughs> Kilala ko yan.
Ah. Ay, nako.
Ay, oh, basta yung apelyido niya, ano, basta
Oh my God. Oh, bati na din.
Ano?
something religious.
Something religious, tapos
Religion.
<laughs>
kumakadyot.
Hindi ko
Ah.
Eh, ano lang yun eh, trabaho na lang.
kinakaya.
Ah, o sige.
Ikaw talaga, Mr.
Oo, judgmental ako.
Pong. Parang, oo, nag-init ka naman agad.
Kilala niya yan.
<laughs> Alam mo naman ako. <laughs> Mga konting salita lang.
Matapos ang bigay mo, ha? Matapos ang pa-welcome din, ha? <laughs> Oh, sige, next.
Oh, next.
Sino pa? Meron pa ba? Ay, greetings na.
Ayan na, MrQuickie.
Ah, meron
Ay, oh, alam
Pwede kayo.
pa.
na.
Greetings muna na tayo.
Ah, sige, bago yan.
Ay, may pakulay. Ellen Caliado.
Ah.
14 Australia, 1499.
Wow. Sabi niya, good evening po.
Good. Yes.
Ano po ang Feng Shui reader for Janine and Paolo? <laughs>
Nako, sabi ko sa iyo, next episode,
Ayan.
Hindi ko kinaya.
Rose. Feng Shui Master ka na.
Ganito, gusto niyo po ba?
Oh.
I-guess na lang natin tong si Jin Yu Chua. Ano to?
Pwede rin
Oh.
Ano to?
naman, oo.
Parang part 2 <laughs> ng Chinese New Year.
Oo, pero sasama siya ni Wilson Flores.
Hindi. Ay, naku. Baka wala tayo.
Ay, ayoko.
Eh, may dalang pandesal.
Sabi ko na nga.
Huwag ka nga dyan.
Baka expired.
Oh, hindi. Grabe sila. Hindi, actually meron. Hindi ko na lang sinabi kanina.
Oh.
Oh.
Tinanong ko eh kung ano naman ang masasabi niya kay Janine at saka kay Paolo na may balitang break na ngayon.
Hmm.
Sabi ni Feng Shui consultant, sabi niya, base daw dun sa year birth nila o animal sign, meron daw surprises yung dalawa this year.
May surprises. Sa isa't isa o...
Yeah, oo.
Ah, okay.
So parang, sabi ko, ano yun? Kung break na, may chance na magkabalikan or what?
Ah.
Sabi niya, could be. Dahil may surprises.
Ah. Ang taray ka talaga, Madam Rose.
Yan. Oo nga.
<laughs> Kakarin mo.
Uy, teka lang ha. Gusto ko lang pong linawin.
<laughs>
<laughs> Wala po akong kinalaman sa mga feng shui.
Oh. <laughs>
Nakausap ko lang po ang isang feng shui consultant.
Pwede mo ng bagong ano yan. Oh.
Career.
Oo.
<laughs>
Oh, dahil dyan, meron ka bang babatiin
Ay,
Oh,
din? Oh.
bago batiin ni Dean.
may bago na naman.
Oh, sino?
Mag-thank you tayo sa kay Apple Damian
Ang
Yes, regular natin
na isa rin,
taray!
to.
oo, isa rin sa mga regular natin nang nagpakulay siya ng $9.99 US dollar. Sabi niya, hi po mga Marites with a, ano to, with a heart. Ayan.
Ah.
Thank you, Apple Damian. Ingat ka dyan.
Ayan, yung mga Tokyo, Japan, si Joanne from Japan. Dahil absent ako sa work, nakapanood uli ng watching from Tokyo, Japan.
Okay. O sige.
Ayan.
Bago ba to mag ano, The Who, si Mr. Fu?
Ano yan?
Ayan.
Sige.
Okay.
Ikaw na, Mr.
O sige,
Quickie.
Ako na.
anyway, Mr. Fu, ikaw na.
Ah, sige. Dahil dyan, eto na ang ating MrQuickie. Pwede kayo magpagawa dyan ng sirang sapatos tsaka <laughs> sirang bag.
<laughs> Yun nga. <laughs> Ano ba to? Promo ba to?
Ano to?
Ad ba to?
Ha? <laughs> Hindi ko nga alam.
<laughs>
Hindi, eto, may kinalaman to sa isang aktor.
Hmm.
Oh, itong aktor na to ay hunk. Ah, at marami siya na mga naging girlfriend sa showbiz.
Ah.
Oh.
Okay.
Ngayon, paano ba? Itong si hunk actor, marami siya naging girlfriend, 'di ba, sa showbiz. Yung isa doon, habang girlfriend niya yon, kumeme siya ng isang girl na non-showbiz.
Ay.
Hmm.
Oh. Eh, eto namang si non-showbiz girl, eh medyo taga Makati. Naku, baka magalit yung mga taga Makati.
Ay. Ay! <laughs>
<laughs> Ay, correct ko.
Ah.
Ano na lang. Hindi siya taga Makati, taga dito siya. <laughs>
Baka magalit na kami.
Alam mo, mag-ano ba yung taga BGC,
Basta
Oo, taga dito
ah?
sa isang lugar.
siya. Taga dito siya. Wala lugar.
Hmm.
Basta medyo kati-katihan girl.
Ah.
Okay, okay.
Oh. So kahit alam niya na may girlfriend itong si actor, nung nagkakilala sila at mukhang nagkagustuhan, magkakemihan, nagkemihan sila.
Ayun na.
Kasi may image talaga tong si actor na hunk, na talagang may pinagmamalaki. <laughs> Oh, eto na. Nung natapos na ang ganap, na-disappoint ang non-showbiz girl.
Dahil, ang bilis.
Kasi Una, hindi pala gifted child. Eh, yun ang kanyang projection.
<laughs> Tumutong, wala pa.
Wala. Wala. Ay, nako, yan gifted yan eh.
<laughs> Oh, gifted yan.
Yes!
<laughs>
True! Kala mo naman, nasa site. Oh.
<laughs> So, tapos, ang bilis daw. Para daw, ang dating daw dun sa non-showbiz girl, para daw may nag-aabang nag-grab sa labas, na parang nagmamadali.
Hindi parang itik na,
Baka naman na Julie Yap Daza nung totoong girlfriend.
Wait! Wait, talaga nagmamadali. Ang bilis daw.
parang itik, di ba?
Oh.
<laughs> Bak, tapos na.
<laughs> Ganun ba mga itik?
<laughs> Oh, papatong na.
Tapos, edi syempre, sabi ni non-showbiz girl, eh baka naman ano lang siya, wala lang siya sa, ano, wala lang siya sa wisyo, hindi lang siya nasa kondisyon.
Itik pa, tapos ano? Mood.
So, inulit ang ganap. Ay, wala na naman. Syempre, yung hindi talaga gifted, alangan naman pagbalik niya, lumaki.
Oo.
Syempre, <laughs> syempre, ganun pa rin ang size.
OMG! Oh.
O tapos, yung pagiging quickie, ang bilis na naman.
Oo. No, 1, 2, 3. <laughs> Ano ba yun?
Para naglalaro ng 1, 2, 3, pass!
Oo.
Ganon! 1, 2, 3, pass!
<laughs>
Ganon. Alis, kaya ayaw na nung girl. Kaya rin natatawa tong si non-showbiz girl every time nakikita niya tong si hunk actor. Kasi nung time na yon, iba yung girlfriend eh. Ngayon may bagong girlfriend na si hunk actor. Pag nakikita niya yon, alam mo, napapanood niya, iniisip niya, happy kaya itong si <laughs> girlfriend ngayon?
Si girlfriend.
Eh ako nga! Nakadalawang beses.
Alam mo, feeling ko, knowing mo yung non-showbiz.
Oh. Oo.
Ayun na. At si non-showbiz ang source mo.
Ah?
Si non-showbiz ang source.
Si non-showbiz girl <laughs> source.
<laughs> Ayun na. Oh, yun daw ba?
Oh. Hindi.
Hindi.
Hindi. Naku, ano yan? Oh.
Dax ba yan?
Ah. <laughs>
Sure.
<laughs> Hindi ko sure. Pero ka-gym ko yan, parang hindi din.
Ah.
Oh, pakainin ng konting clue naman kay actor.
Pero, ano na, hindi, dahil nga hunk siya, parang nung kasagsagan ng kanyang karera, lagi siya nakahubad. Ay, lagi lang siya naka-underwear. Ah. Pero ngayon, hindi na masyado. Although hunk pa rin siya. Pero syempre, kailangan na niya mag-mature.
Baka naglabakara noon.
Ha?
Labakara.
Hindi to si Gardo Versoza.
Aha. I don't think na yan. I don't
Sino yan?
Ah.
think yan.
Ay, hindi yan.
Hindi yan.
Ako, mahina ito mga bagets sa paghuhula.
<laughs>
Baka naman kasi hindi na nila panahon.
Oo.
Hindi, panahon pa nila.
Ah, ayan.
Oh, oh.
<laughs>
Kasi, oh.
Oy, teka lang, baka makalimutan natin.
Oh.
Oh.
I-promote naman natin mamayang gabi na ng 12 midnight ang release ng single ni Niyong.
Alin? Ah, okay.
Ayan. So, mapapakinggan na sa YouTube. Tama ba? Mga YouTube Spotify, mga ganyan. From Star Pop or Star Music. Ang taray ni Niyong. Ay, Niyong ha? Alam mo na, alam mo na.
Congratulations! Oo.
Oh, yan.
<laughs> Oo.
Congrats, Niyong.
Ano na?
Ano na? <laughs> Oh, sorry to play One Freedom Society.
<laughs> Pero ngayon ko lang nalaman na itik ah.
Ha?
Yung itik, ganun pala talaga itik.
<laughs> Oo. Parang ganun pa nakapatong na. Chuk, chuk, chuk. Oo.
Tapos na.
Oo.
Oh, kawawa. Happy na siya sa ganon.
Okay.
Oh, happy na.
Ay, baka itik pala sa past life niya yung aktor. Oh.
Oh, wala ka bang babatiin, ano, Mr. Pooh, papasalamatan?
Oh, ikaw wala kang babatiin ako.
Ay,
Basta Freedom Boys, Madam Chari.
ayan. O, WTFU, syempre.
Okay.
Yan lang naman. Tsaka, yun. Gusto mo may batiin pa ako iba?
Ay, ikaw nasa iyo yan. Nasa iyo yan.
<laughs> Ayan na.
<laughs> Okay.
Oh, bago natin tapusin ang live, nais po muna nating pasalamatan ang Scott Media sa kanilang studio facilities. Para sa mga kamarites na gustong gumawa ng sarili nilang content, maaari po ninyong kontakin ang Scott Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug-and-play studio. Kasama ang kanilang high-quality equipment sa murang halaga. Hoy, in fairness, bongga talaga tong Scott Media. Ang ganda ng facilities.
Yes.
Go.
Correct.
Okay, mga Marites, maraming maraming salamat po sa pagtutok sa mahigit 1,000 na ating viewers,
Yes.
1-2 nga kanina.
sa mga nagpakulay,
Sa mga
Oo.
mga nagbumatin, shout out.
nagpakulay.
Pabiya mo sa susunod na mga episodes, tuloy-tuloy pa rin kaming babasahin yung mga comments dito.
Yes. At thank you, Mr. Pooh.
Mr.
Makakasama natin siyang muli sa Monday.
Po, Monday.
Monday, yes.
Okay.
Hello, maraming salamat syempre sa inyong lahat, sa lahat ng bumubuo ng Marites University, kay Dean, kay PhD. Maraming salamat. Magkikita-kita tayo ulit sa Lunes.
Yes.
Yan.
Okay.
O ano mga Marites, hula na! Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites University!
Marites University!
University!
Maganon!